Okay, maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Ah, resulta karon sa two P M draw kay one eight five. So, nagito sa result gahapon sa five P M, no? Sa five one zero. So, wa jud magdahom mo kung magdahom na mo balik pa ning one five karong adlaw ba, no? Grabe ang numero, nagbalik-balik, nagitog jud sa gahapon, no? So, ang ato ang mga kombinasyon karong adlaw mga boss kay Ligas, naatay one eight three, naapod tay three eight five, no? Pasok ang eighty-five. Pero wala tay last two mga boss ha, karong adlaw, wala tay last two na eighty-one, wala po tay last two na eighty-five. Wa naman ako ibalik ng eighty-five na last two ug ang kanang eighty-one. Pero katong ning aging adlaw ko nagsigag hatag. Karon lang wala. So basin mag series pattern mga boss. <clears throat> Abangin ninyo ang sixty-eight. Basin mag series pattern ba? Kung namoy kapamares ani sixty-eight o tarungon. Ah, sixty-eight o karing fifty-two. Og doon na may kapamares ani base mag series pattern karon sa five P M, parisinan ninyo mga boss ang kining duha. Basin mag series pattern lang ba? Okay? Ang sixty-eight o ang fifty-two, fifty-two, fifty-two. Bulol na mahinuon ko. <laughs> Okay mga boss, kung namin pamares anang duha ka pairing, okay? Parisin ninyo mga boss basin mag series pattern, no? So nanay ko i-kuan sa inyo mga boss ha, basin niya mag-wrist back, no? Kung gusto ganahan mo wrist back mga boss, kani akong wrist back. Ah, seven one, ah, seven five one. So ganahan mo aning wrist back seven five one, respeta rin ninyo mga boss. Ana ako'y nakuha mga boss na pag mugawas ni siyang one five eight, kini musunod man ni siya mga boss, oh. three to five days abangin ninyo mga boss. Kini ang at camera three sixty, ang six zero three, abangin na ninyo ang six six zero six zero three, six zero three. Kabulol naman ako. <laughs> Ah, grabe. Bisayang dako. <clears throat> Excuse me. Ayan mga boss, abangan ninyo ang six zero three, basin musunod na siya three to five days, six zero three. Ah, abangin na ninyo mga boss. Gahapon, naghatag tag hapon og wa ko masayop, naghatag tag hapon og nine six one mga boss. nine six one og kini siyang six zero eight. Ah, six zero eight tama, six zero eight. Ato nang gihatag hapon.
O ako masayop gihatag nato ni gihapon. Kini mga boss, abangin ninyo kay uh, sa mga previous result mga boss, uh, sa akong nakuha na lang ha, na akong, na, sa akong nakita lang bitaw, sa base lang na ako sa pagkuan, lantaw na ako ang mga previous result. Pag mugawas gani siyang eight, kaning eight ano, eight five one, kini kini gyud ako ang makuanan mga boss na musunod ni siya ang six zero three, kining iyang shadow. Shadow man niya mga boss oh. Okay? Ah, uh, shadow sa six zero three kay mo ni siya mga boss, one eight five mo na iyang shadow. Maobserbaran na ako ina kining nambera mga boss. Ug mugawa kung kung asa aning duha ang maguna, musunod gyud na siya ang iyang shadow. Kamo kung ganahan mo ani mga boss ang six zero three, o ganahan mo na i-maintain mga three to five days. Pero usahay mga isang linggo po bago minsan lumalabas yan, sumusunod tong shadow na to. Minsan naman po hindi hindi siya umabot ng isang linggo. Nasunod ang shadow na to, ang six zero three. So gana, kung ganahan mo na mga boss, abangin na ninyo mga boss six zero three. Og kini siya, abangin na ninyo mga boss. Kini hapit-hapit na ni mga boss kini oh. Hapit-hapit na pud ni. six zero eight. Uh, shadow mga boss, six zero eight. Mura na siyang ubana mga boss ha. Mura na silang pamilya. three and uh, three and eight. Ha, shadow lang na siya mga boss, shadow. Pwede rin tawagin yung syndicate mga boss kasi ang shadow at syndicate sa three eight parang iisa lang siya mga boss. Shadow at syndicate. Kasi ang syndicate ng eight is three. three pa rin. So, ang shadow naman ng three, eight din. So, ganun din. Parang ano lang. Syndicate. Pwede mo rin siya matawag na syndicate. Eto, six, uh, nine six one mga boss ha. Kanang nine six one. Abangin na ninyo mga boss. Kana akong gihatag sa inyo, nine six one, abangin ninyo mga boss, nine six one. Kay tingin ko, malapit na rin yan. Sa ganahan lang ha. So slide, slide ta karong adlaw, slide ta karon sa two P M mga boss. Pero mga boss, baliki, baliki, baliki ninyo lantaw, palihog. Ah, uh, palihog lang ko, balikin yung lantaw atong gi-upload ginihang buntag. Kay basin naay mo buhagay karon sa five P M draw mga boss dito sa atong gi-upload ganihang buntag. Lantawan ninyo mga boss, okay? Ah, sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan lang mo balik ug lantaw didto. Lantawa lang ninyo mga boss. Okay? Hatag na ko mga boss kay aron mahuman na ta kay magsudlo pa ko sa akong anak sa school. So karon ang atuang unang kombinasyon ah uh, eighty. O pwede nilastuhan mga boss sa ang eighty or zero eight. Pwedeng pwede yung lastuhan ni mga boss ha. Ako adiri pamares kay eight zero one o eskalera na zero nine eight. Ayan mga boss, screenshot ninyo mga boss. Ayan.
Next, uh, seventy-one o one seven. two one seven or seven one nine. Kining seven one nine, hapit-hapit na nimo buhagay mga boss ha. Delikado na na versus two six four. two six four. two six four ay yung shadow na mga boss. Then eight four four eight. So dito pamares ko nine four eight. Pwede mo maglasto ha sa eighty-four mga boss, basta mag-series pattern. Uh, four zero eight. Ayan, four zero eight. Screenshot mga boss. eighty-two. eighty-two. Ah, but one. eighty-two or two eight. So sa akin dito, itlog na tupong purol. Okay, eight zero two. Wala bawasi mga boss ang nine at two ha. Hot ang nine at two. Mga boss, hot ang nine at two. Basi ganahan mo ana, hot ang nine at two na pama, uh, pair. Adili mo na siya pair mga boss. Okay? Kani ba? Number two og nine. Para sa kuha hot na siya mga boss ang nine at two na number. So kung ganahan mo na mo, na mo ipamaris ana mga boss, parisin na ninyo. Okay, screenshot mga boss kay maghatag tag pamusti. Atong pamusti karong adlaw, ah, karong five P M. Mo na itong pamusti sa five P M mga boss ha, nine two nine two four. Okay? nine two four, uh, six. Ayan. Yung pamusti natong nato ganiha mga boss kay <laughs> nag-singkuray na kuha sa atong pamusti ganiyang buntag no. So basin day karon no pag gito gitry mo na mga boss. Okay? Og Morris back nine two four na dira ang nine two four mga boss ha. Og Morris back sa atong pamusti. nine two four four two, uh, four two six. Yan, nandyan. four two six o nine four six. Okay, nadira mga boss ha. Pagrespetar ninyo basig mag-trade sa atong pamusti. Okay, good luck mga boss. Out na ko. Og daghang salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka kuano, wala pa ka subscribe sa ato ang YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification notification bell para po ma-notify po kayo sa ina-upload natin araw-araw po mga boss. Okay, God bless and good luck sa inyong tanan mga boss. Hope to win ta karon adlaw. Uh, good vibes and good vibes lang tayo always mga boss ha, and always positive lang tayo palagi. Okay? Out na ko mga boss. Og daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye.